Yung po twenty, yung po twenty twenty-two, ganun ang nangyari. Hindi natin nakita kung paano binilang yung mga balota, lumabas na lang, in one hour, twenty million na kaagad ang lumabas na boto. Hindi ka panipaniwala, hindi po ba? Ngayon, ano po ba ang dapat na solusyon dito? Napakasimple po. Huwag i-automate ang presinto. Bilangin ang mga boto natin manually para nakikita natin habang binibilang ang ating mga boto. No? Oras na in-automate po natin yan, nawawala ang transparency. Kailangan po manual ang bilangan sa presinto. Pagkatapos, pwede naman po yung resulta sa presinto, ipapadala sa munisipyo, pwede na pong kanyan, pwede na pong i-automate. Ipapadala sa probinsya, i-automate na rin po yan sa national i-automate. Pero, pagka manual po sa presinto, may mga kopya na mga political parties ng resulta. At yan, pwede nilang bantayan yung pagtatabulate sa munisipyo, pagtatabulate sa probinsya, at saka national. Pero pag in-automate po sa presinto, wala tayong nakita. At kung dinadaya tayo, hindi po natin malalaman. Yun ang masama nun. Dinadaya na tayo, hindi pa natin alam. At ganun pa, ganun po ang nangyayari. No? Ah, ngayon, ito po sinasabi kong manual sa presinto ay magpapahaba lamang ng ating election process by about a day. Eh, inaabot po naman ng ilang linggo yan eh. Magpapahaba lamang ng isang araw, pero magiging transparent ang ating eleksyon. Makikita natin kung dinadaya tayo. Makakadaya pa rin sila, pero nakikita natin, yung mga natalo, pwede magprotesta. So yan po ang aking minumungkahi nung araw pa. Hindi naman nakikinig ang COMELEC. Nagpadala po sa, ako sa kanila ng sistema na dapat sundin. Sinagot naman po yung aking pinadalang sulat. Sabi sa akin, maraming salamat, yung mungkahi mo ay inilagay namin sa library. Ayun, nasa library yung aking mga suggestion. So, magtitiis tayo, madadaya pa rin tayo, kawawa naman po tayo. Salamat po.
Salamat po.
So tinatawag, tinatawagan na rin po natin dito si Dean Rene Ofreneo ng Freedom from Debt Coalition para sama-sama na po sila dahil kasunod po nito ay magkakaroon na po ng banal na misa sa ganap na uh, alas sais.
Maraming salamat po.
Mga seniors po ay gising. Hindi po kami natutulog. Dahil marami po kaming isyong nakikita na napapabayaan. Itong pinag-uusapang budget ay kanilang winalanghiya. At ang isa sa pinakamatinding biktima ng budget na ito ay kaming mga seniors. Sa aking mga kapwa seniors, gumising po tayo at ating ipaglaban na dapat ibalik ang budget sa PhilHealth. Kinuha nila yung ninety billion na pera namin na sinasabi nilang savings daw nila. Paano nyo nasabing savings yan? Pera nyo ba yan? Kami, kaming mga manggagawa ang nag-ipon ng pera na yan. Saan kayo kumuha ng kapal ng mukha para desisyonan na kunin ang pera namin? Meron kaming pinaglalaban, Universal Social Pension. two thousand sixteen pa namin ito inilalaban, pero hindi kami pinapakinggan. Ang ginawa nila, hinahati nila ang mga mamamayan. Binigyan nila yung tinatawag nilang indigent Filipinos ng social pension. Pero yung higit na nakakaraming seniors ay walang pensyon. Hindi po totoong may pera ang mga seniors. Marami po dyan, dalawang libo, tatlong libo lamang ang kanilang pensyon. Ano ang nangyayari? Nag-aaway po kami. Kasi ang sinasabi nila, bakit yung mga hindi nagbayad ng buwis, bakit yung hindi nagkontribusyon sa S S S, binibigyan nila ng pensyon? Samantala kami mga nagtrabaho, walang pensyon. Makatarungan na yun! Subalit hindi natin dapat awayan ang kapwa natin mahihirap dahil kaya sila ngayon, dahil yan po ang kababayan natin.
At political dynasty sa gobyerno. Tuldukan ang pang-aabuso at korupsyon. Kung walang korupsyon, sabi ng dating presidente, walang paghirap sa ating bansa, kaya tutukan po natin yan. May tatlong uri daw ng mga tao sa ating lipunan. Ang mga taong gusto ng pagbabago at panghawa Ang pagbabago. May mga taong nag-alinlangan sa mga pagbabago at may mga taong natulala sa mga pagbabago. Kaya alam ko, kayo mga kasama natin ngayon dito sa EDSA Shrine ay mga taong gusto ng pagbabago at pagkawalan ng eleksyon ng pagbabago ito. Kaya ituloy po natin ang laban na ito. Mabuhay ang manggagawang Pilipino!
Mabuhay, Attorney Sonny Matula!
At dito,